Naisip mo na ba kung mayroon ka ng banal na espiritu, o nakita mo na ba ang iyong sarili na nagtatanong kung ang banal na espiritu ay aktibo sa iyong buhay? Tiyak na hindi ka nag-iisa. Kung tayo ay tapat, marami sa atin ang nakikipagbuno sa mga kaisipang ito sa iba't ibang punto sa ating espiritual na paglalakbay. Kaya paano mo malalaman kung ang banal na espiritu ay kumikilos sa iyong buhay? Ngayon, sa video na ito, bibigyan kita ng isa zero malinaw na senyales upang malaman kung mayroon ka ng banal na espiritu sa iyong buhay. Ngunit bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe ka sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Isa sa mga palatandaan na nasa iyo ang Espiritu ng Diyos ay ang pagkakaroon mo ng malalim na kamalayan sa iyong mga kasalanan. Hinahamon ka ng banal na Espiritu ng kasalanan na humahantong sa iyo sa pagsisisi at pagnanais na baguhin ang iyong mga paraan. Ang pananalig na ito ay hindi lamang isang pakiramdam ng pagkakasala o kahihiyan, hindi ang pagnanais ng banal na Espiritu na panatilihin kang nasa estado ng pagkakasala. Ito ay isang malalim na kamalayan sa iyong pagiging makasalanan at pangangailangan para sa kapatawaran ng Diyos. Kapag hinatulan ka ng banal na espiritu ng kasalanan, hindi niya ito ginagawa para hatulan ka kundi para iligtas ka. Nais niyang kilalanin mo ang iyong kasalanan at bumaling sa Diyos para sa kapatawaran. Sinasabi sa 1 Juan 1:9, kung ipahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan at tayo'y patatawarin niya sa ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. Ang paghatol sa kasalanan ay hindi isang kaaya-ayang karanasan, kundi isang pangangailangan para sa espiritual na paglago. Kung wala ito, hindi mo kailanman matatanto ang iyong pangangailangan para sa kapatawaran at biyaya ng Diyos. Paano ka kinukumbinsi ng Espiritu Santo sa iyong kasalanan? Ipinapaalala niya sa iyo ang mga kasalanang nagawa mo. Ipinapaalam niya sa iyo ang mga makasalanang pattern sa iyong buhay, at madalas, nagsasalita siya sa iyong puso sa pamamagitan ng Biblia o iba pang mananampalataya. Kapag hinatulan ka ng banal na espiritu ng kasalanan, mahalaga na tumugon ka sa tamang paraan. Huwag subukang bigyang katwiran ang iyong kasalanan o gumawa ng mga dahilan para dito. Sa halip, mapagpakumbabang aminin ang iyong kasalanan sa Diyos, humingi ng kapatawaran sa Kanya, at gumawa ng pangako na baguhin ang iyong mga paraan at mamuhay ng isang buhay na nakalulugod sa Diyos. Ang pananalig sa kasalanan ay isang regalo mula sa Diyos. Ipinapahiwatig nito na mahal ka niya at hindi niya nais na lumayo ka sa Kanya. Kung nararanasan mo ang paghatol ng kasalanan, huwag panghinaan ng loob. Sa halip, palakasin ang loob at alamin na ang banal na Espiritu ang kumikilos sa iyo at gustong tulungan kang lumago sa iyong pananampalataya.
Bilang 2, mayroon kang bagong tuklas na pagnanais na sundin ang Diyos. Ito ay isang pagbabagong karanasan kapag ang banal na Espiritu ay nag-aapoy sa iyong puso. Ito ay isang pagbabago mula sa pag-isip ng obligasyon o tungkulin tungo sa isang tunay na pananabik na palugdan ang Diyos dahil sa pagmamahal at debosyon. Makikita mo ang iyong sarili na naakit sa kanyang salita at sa kanyang mga turo. Makikita mo ang iyong sarili na masigasig na nag-aaral ng Biblia, na nagsisikap na maunawaan ang kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Bigla kang makikitungo sa tinig ng Diyos. Ang lahat ng ito ay posible lamang sa tulong ng banal na Espiritu na nagtuturo sa iyo kung paano tunay na mahalin at pasayahin ang Diyos. Ang sabi sa Filipos 2 oras 13 minuto, sapagkat ang Diyos ang gumagawa sa inyo sa pagnanais at sa paggawa ayon sa kanyang mabuting kalooban. Sa tuwing matutuklasan mo ang bagong tuklas na pagnanais na ito, tiyaking buksan mo ang iyong sarili sa kapangyarihang ito sa pagbabago. Maging tumanggap sa mga pahiwatig ng banal na Espiritu upang hindi mo mapawi ang kanyang pakikitungo o malungkot siya. Tandaan, ang mga pahiwatig na ito ay lahat ay naayon sa salita ng Diyos, at ang kanyang salita ay hindi lamang isang koleksyon ng mga tuntunin at regulasyon. Ito ay isang buhay at aktibong gabay na maaaring magbago ng iyong buhay. Habang sinusunod mo sila, lalo kang nagiging katulad niya. Numero ng 3. Nararanasan mo ang malalim na pagmamahal sa Diyos at sa iba. Sa iba, ang ibig kong sabihin ay kapitbahay, kaibigan, at maging ang iyong mga kaaway. Hindi mo dapat kinasusuklaman ang sinuman, walang sinuman. Mayroon ka lamang na pag-ibig na ibibigay, sapagkat ito ang nais ng Espiritu ng Diyos na nasa iyo. Ang pag-ibig na ito ay hindi isang panandaliang emosyon o isang mababaw na pakiramdam. Ito ay isang malakas na pagmamahal na tumatagos sa bawat aspeto ng iyong buhay. Kapag naranasan mo ang pag-ibig na ito, makikita ito sa maraming paraan. Nagkakaroon ka ng malalim na pagpapahalaga sa kabutihan at biyaya ng Diyos. Nagiging mas naaayon ka sa Kanyang presensya, at nahahanap mo ang iyong sarili na naakit sa Kanya sa panalangin at pagsamba. Ang paggalang na ito sa Diyos ay umaapaw sa iyong relasyon sa iba. Nagiging mas mahabagin, maunawain, at handang magpatawad at magbigay ng biyaya. Nakikita mo ang iba sa pamamagitan ng lente ng pag-ibig ng Diyos, na kinikilala ang kanilang likas na halaga at dignidad. Nagiging motibasyon kang maglingkod sa iba.
Nagiging nakatuon ka sa positibong epekto sa buhay ng mga nasa paligid mo. Kung nararanasan mo ang malalim na pag-ibig para sa Diyos at sa iyong kapwa, alam mong nasa iyo ang banal na Espiritu. Ang pag-ibig na ito ay isang regalo mula sa Diyos, at tanging ang banal na Espiritu ang makapagpapagana sa kaloob na ito sa iyo. Kaya nga tinawag itong bunga ng Espiritu. Yakapin ang pagmamahal na ito at hayaang gabayan nito ang iyong mga iniisip, salita, at kilos. Habang ginagawa mo, ikaw ay magiging isang liwanag sa madilim na mundong ito. Numero 4. Mayroon ka bang lumalaking pagnanais na pag-aralan ang salita ng Diyos? Iyan ay isang malinaw na senyales na nasa iyo ang banal na Espiritu. Binubuksan ng banal na Espiritu ang iyong mga mata sa mga katotohanan ng Biblia at binibigyan ka ng kagutuman upang matuto ng higit pa tungkol sa Diyos. Ang pagnanais na mag-aral ng Biblia ay hindi lamang basta-basta-basta kundi isang malalim na pagnanais na maunawaan ang salita ng Diyos at ilapat ito sa iyong buhay. Kapag lumalago ang pagnanais mong mag-aral ng Biblia, makikita mo ang iyong sarili na naakit dito tulad ng isang gamu-gamo sa apoy. Naglalaan ka ng oras para dito sa iyong abalang schedule, kahit na mas gusto mong gumawa ng ibang bagay. Aasahan mo ang oras ng iyong pag-aaral ng may pananabik, sabik na tumuklas ng mga bagong katotohanan at palalimin ang iyong pang-unawa sa Diyos. Kapag nagsimula ng mangyari ang lahat, magsisimula kang maranasan ang Diyos sa mga bagong sukat. Ganyan talaga ang misyon ng Espiritu sa iyo, at tayong lahat, na may di nakatalukbong na mukha, na minamasdan ang kaluwalhatian ng Panginoon, ay pinapalitan sa kanyang wangis mula sa isang antas ng kaluwalhatian hanggang sa iba. Sapagkat ito ay nagmumula sa Panginoon, na siyang Espiritu, 2 Mga taga-Korinto 3 oras 18 minuto. Ang Biblia ay isang liwanag na gumagabay sa iyo sa buhay. Ipinapakita nito sa iyo ang tamang paraan ng pamumuhay at tinutulungan kang maiwasang magkamali. Kung nararanasan mo ang lumalagong pagnanais na mag-aral ng Biblia, yakapin mo ito. Ito ay isang regalo mula sa Diyos at isang palatandaan na Siya ay gumagawa sa iyong buhay. Numero 5. Ang isa pang tanda na nasa iyo ang banal na Espiritu ay malalim na kapayapaan at kagalakan. Ito ay isang tanda ng isang buhay na ginagabayan ng banal na Espiritu. Kapag hinawakan ng banal na Espiritu ang iyong puso, dinadala niya ang katahimikan na lumalampas sa mga tagumpay at kabiguan ng buhay. Ang kapayapaang ito ay hindi lamang ang kawalan ng tunggalian o kaguluhan, hindi sa lahat.
Ito ay isang katahimikan na nagmumula sa isang malalim na pagtitiwala sa soberanya at kabutihan ng Diyos. Ang panloob na kapayapaang ito ay hindi limitado sa mga sandali kapag ang mga bagay ay mabuti, ito ay naroroon sa lahat ng oras. Kahit na humaharap sa isang mabagsik na bagyo, hindi ka maaabala dahil alam mong ang Diyos ang may kontrol at maglalabas ng mabuti mula sa bawat sitwasyon. Sinabi ni Jesus sa Juan 14 na oras 27 minuto, "Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi ko ibinibigay sa inyo ang gaya ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag ninyong hayaang mabagabag ang inyong mga puso at huwag kayong matakot." Sa kabila ng napakalakas at pangako ng talatang iyon, hindi lahat ay nakakaranas nito. Kaya, kung gagawin ka ng banal na espiritu na ma-access ang katotohanang iyon, ito ay isang pribilehiyo. Numero 6. Naranasan mo na bang ibahagi ang iyong pananampalataya sa iba? Ang pagbabahagi ng iyong pananampalataya sa iba ay isang natural at kinakailangang bunga ng isang buhay na binago ng banal na espiritu. Kapag hinawakan ng banal na espiritu ang iyong puso, pinupuno ka niya ng hilig na ibahagi sa iba ang mabuting balita ni Jesucristo. Ang pagnanasa na ito ay hindi hinihimok ng isang pakiramdam ng pangako o responsibilidad, ito ay pinalakas ng isang malalim na pag-ibig sa Diyos, at isang pagnanasa na makita ang iba na makilala ang Diyos. At kapag dumating ang pagnanasa na ito, nararamdaman mo ang hindi pangkaraniwang katapangan at tapang na ito na sumisibol sa iyo. Hindi doon nagtatapos. Napagtanto mo rin na ang iyong mga pagbigkas at pang-unawa sa Diyos ay nagsisimulang magbago, iyan ang banal na espiritu na kumikilos. Kahit na hindi mo alam kung ano ang sasabihin sa ilang mga punto, magsisimula kang magkaroon ng hindi pangkaraniwang pang-unawa at malalim na paghahayag ng salita ng Diyos. Ang ikapitong tanda ay na nakakaranas ka ng mas malalim na pakiramdam ng pagkakaisa sa ibang mga mananampalataya. Kapag ang banal na espiritu ay umabot sa iyong puso, siya ay nagtatatag ng isang hindi masisira na bigkis ng pagkakaisa sa mga mananampalataya. Ang pagkakaisang ito ay lumalampas sa mga hangganan ng lahi, kultura, at denominasyon, na nagbubuklod sa lahat bilang isang katawan kay Kristo. Ang pagkakaisa na ito ay nagpapakita sa maraming paraan. Nararamdaman mo ang isang malalim na pakiramdam ng pag-aari at pagtanggap. Alam mo na ikaw ay minamahal at pinahahalagahan ng iyong mga kapananampalataya at pinasisigla ng kanilang suporta at pampatibay loob. Handa kang magpatawad at magpatawad. Alam mo na tayong lahat ay hindi perpekto at handa kang magbigay ng biyaya sa isa't isa. Kayo ay naudyukan na maglingkod sa isa't isa.
Ikaw ay sabik na gamitin ang iyong mga kaloob at talento upang patatagin ang katawan ni Kristo. Ang lahat ng ito ay mga gawa ng banal na Espiritu. Ang pagkakaisa na ito ay hindi lamang isang pakiramdam kundi isang makadiyos na sigasig na bumabangon sa loob mo. Ito ay nagtutulak sa iyo na lumabas sa iyong comfort zone at bumuo ng makabuluhang relasyon sa ibang mga mananampalataya. At paano mo pinangangalagaan ang gayong mga relasyon na dadalhin ng banal na Espiritu sa iyo ngayong panahon? Ang ilang mga paraan upang palalimin ang ating pakiramdam ng pagkakaisa sa ibang mga mananampalataya ay sa pamamagitan ng paggugol ng oras sa kanila, sama-samang paglilingkod, pagdarasal para sa isa't isa, pagpapatawad sa isa't isa, at pagdiriwang ng sama-sama. Ang walong senyales na mayroon ka ng banal na Espiritu ay napansin mo ang ilang mga espiritual na kaloob. Kapag ang banal na Espiritu ay nananahan sa iyong puso, ipinagkaloob niya sa iyo ang maraming espiritual na mga kaloob, bawat isa ay dinisenyo upang magsilbi sa isang tiyak na layunin sa loob ng katawan ni Kristo. Ang mga kaloob na ito ay hindi lamang mga talento o kakayahan, kundi mga banal na instrumento kung saan binibigyan ka ng kapangyarihan ng Diyos upang matupad ang kanyang mga plano at layunin. Ang 1 Korinto 12:7-11 ay nagsasabi, ngayon sa bawat isa ay ibinigay ang pagpapakita ng Espiritu para sa ikabubuti ng lahat. Espiritu, sa iba ang pananampalataya sa pamamagitan ng parehong Espiritu, sa iba ay mga kaloob ng pagpapagaling sa pamamagitan ng isang Espiritu, sa iba ay mga mahimalang kapangyarihan, sa iba ay hula, sa iba ay ang pagkilala sa pagitan ng mga Espiritu, sa iba ay nagsasalita ng iba't ibang uri ng mga wika, at sa iba ay ang interpretasyon ng mga wika. Ang talatang ito ay nagpapakita na ang mga espiritual na kaloob ay hindi nakukuha o nararapat. Ang mga ito ay malayang ipinagkaloob sa atin ng mga mananampalataya ng banal na Espiritu ayon sa kanyang soberanong kalooban. Ang bawat regalo ay natatangi at mahalaga, na nag-aambag sa pangkalahatang kagalingan at paggana ng katawan ni Kristo, ang simbahan. Tandaan, ang mga espiritual na kaloob ay hindi tungkol sa personal na kaluwalhatian o pagpapalaganap ng sarili. Ang mga ito ay tungkol sa pagpapakumbaba, paglilingkod, at pagpapatibay sa katawan ni Kristo, ang simbahan. Habang tinatanggap mo ang iyong mga regalo at ginagamit ang mga ito para sa kapakinabangan ng iba, mararanasan mo ang kagalakan at katuparan na dulot ng paglilingkod sa Diyos at sa kanyang mga tao. Ang ikasyam na tanda ay ang pagbibigay ng kapangyarihan upang mamuhay ng banal.
Muli, kapag ang banal na Espiritu ay nasa iyo, ang pamumuhay ng isang buhay na walang kasalanan ay nagiging mas madali at mas natural. Hindi ito tungkol sa pagiging matuwid sa sarili o sa iyong mga alituntunin at regulasyon ng pagpapatupad ng isang holier than thou na pamumuhay. Ito ay nagiging walang kahirap-hirap, isang buhay na itinalaga para sa Diyos at nakatuon sa kanyang mga layunin. Ang empowerment na ito ay hindi batay sa iyong lakas o paghahangad, hindi, ito ay ang banal na espiritu sa loob mo. Ang pamumuhay ng isang banal na buhay ay hindi tungkol sa pagkamit ng pabor ng Diyos o pagsisikap na maging perpekto. Ito ay tungkol sa pagtugon sa kanyang pagmamahal at biyaya sa pamamagitan ng pamumuhay ayon sa kanyang kalooban. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng bagong pag-unawa sa pag-ibig ng Diyos at hindi na nais na saktan siya. Habang nabubuhay ka para sa Kanya, binibigyang daan ka niya na madaig ang kasalanan at mamuhay sa paraang nakalulugod sa Kanya. Ang Biblia ay puno ng mga pangako ng pagbibigay ng kapangyarihan ng Diyos para sa mga naghahangad na mamuhay ng banal. Ang pamumuhay ng isang banal na buhay ay isang panghabang buhay na paglalakbay, ngunit ito ay isang paglalakbay na nararapat gawin. Gayunpaman, ang paggawa nito sa iyong lakas ay nakakapagod, ngunit sa pamamagitan ng banal na espiritu, ito ay nagiging walang kahirap-hirap. Ang huling punto ay mayroon kang isang malakas na pag-asa para sa hinaharap. Ang pag-asa na ito ay hindi nakabatay sa pagnanasa o positibong pagpapatibay, ngunit ito ay inspirasyon ng banal na espiritu na nasa iyo. Paano ito nangyayari? Malalaman mo na bigla kang nagiging mas kumpiyansa tungkol sa iyong mga pangarap at kung ano ang sinasabi ng Diyos tungkol sa iyong maluwalhating hinaharap. Iyan ang banal na espiritu doon mismo. Ito ay nakaugat sa mga pangako ng Diyos at sa katiyakan ng kanyang hindi nagkukulang na pag-ibig. Ang bagong tuklas na pag-asa na ito ay nagbibigay sa iyo ng kahulugan ng layunin at direksyon sa buhay. Ang ilang mga benepisyo ng isang tiyak na pag-asa para sa hinaharap ay kinabibilangan ng pagharap sa mga hamon ng may katapangan at katatagan, paggawa ng mga desisyon ng may karunungan at kaunawaan, at pagpapanatili ng isang positibong pananaw sa buhay kahit sa gitna ng mga pagsubok at kapighasyan. Sinasabi ng Roma 5:5, at hindi tayo ikinahihiya ng pag-asa, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Ngayon ay makikita mo na ang matinding determinasyon na kailangan mong magtagumpay at magkaroon ng epekto sa iyong henerasyon ay ang gawain ng banal na Espiritu sa iyong buhay. Ang parehong naangkop sa biglaang pag-ibig sa pakikisama at pag-abot sa iba.
Kung nararanasan mo ang alinman sa mga palatandaang ito, siya ay totoo at nariyan mismo sa iyo. Hindi mo siya kailangang pagdudahan, sa halip, gawin ang lahat para mapaunlad ang iyong relasyon sa Kanya. Ngayong alam mo na na mayroon ka sa Kanya, huwag mong pighatiin ang banal na Espiritu, at huwag mong hamakin ang Kanyang babala at patnubay. Sa sandaling huminto siya sa paggawa sa iyo, nagiging mas mahirap na anyayahan siyang muli sa iyong buhay. Bakit naman ang banal na Espiritu ay isang napakasensitibo at banayad na nilalang? Manalangin tayo ngayon. Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat sa iyong walang katapusang pagmamahal at awa. Salamat sa iyong walang hanggang presensya sa aking buhay, gumagabay sa akin sa pinakamadilim na panahon at nag-aangat sa akin kapag ako ay natitisod. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng banal na Espiritu. Pinupuri kita sa bunga ng banal na Espiritu sa loob ko, na nagbibigay ng kapangyarihan sa akin upang mamuhay ng kabanalan at pagsunod. Nagpapasalamat ako sa mga espiritual na kaloob na ipinagkaloob sa akin ayon sa iyong banal na kalooban, na nagbibigay daan sa akin na maglingkod sa iyo sa espiritu at katotohanan, at makapaglingkod sa iba ng may kagalakan at pagpapakumbaba. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyong pagkintal sa akin ng pagnanais na sundin ang iyong mga utos, hindi dahil sa takot o obligasyon, kundi dahil sa isang tunay na pagmamahal sa iyo. Nananabik akong masiyahan ka, mamuhay ayon sa iyong kalooban, at masasalamin ang iyong kabutihan sa aking mga kilos at salita. Ako ay lubos na nagpapasalamat sa pag-asa na ibinigay mo sa akin para sa hinaharap. Ang pag-asa na ito ay hindi batay sa mga pansamantalang hilig o pag-isip, ito ay nakaugat sa iyong mga pangako at sa katiyakan ng iyong walang pagkukulang pag-ibig. Ang pag-asang ito ang aking angkla sa panahon ng kawalang katiyakan, ang aking pinagmumulan ng lakas sa harap ng kahirapan, at ang aking gabay na liwanag sa aking paglalayag sa mga hamon ng buhay. Ama, hinihiling ko na patuloy mo akong palakasin at bigyan ako ng biyayang mamuhay ng karapat-dapat sa iyong tungkulin. Tulungan mo akong madaig ang kasalanan at tukso, umunlad sa kabanalan at katuwiran, at maghanda para sa buhay na walang hanggan kasama mo. Dalangin ko ang karunungan na gumawa ng mga desisyon na naaayon sa iyong kalooban, ang lakas ng loob na harapin ang mga hamon, at ang katatagan upang magtiyaga sa mga pagsubok at paghihirap. Naway hindi ako humiwalay sa iyo, at naway hindi ko kailanman pighatiin ang banal na Espiritu. Tulungan mo akong maging pare-pareho sa aking paglalakad kasama ka.
Tulungan mo akong mahalin ka ng higit at higit pa. Tulungan mo akong makilala ang iyong mga daan at ipaliwanag ang iyong liwanag sa mga nasa paligid ko. Dalangin ko ang karunungan at disiplina upang makatakas sa tukso at labanan ang dyablo sa lahat ng oras. Ipagkaloob mo sila sa akin, Panginoon. Idinadalangin ko ang ibang mananampalataya na nagnanais na makatanggap ng banal na Espiritu. Ama, ipagkaloob mo sa kanila ang iyong biyaya at tulungan silang maghintay sa iyo ng may pagtitiis hanggang sa matanggap nila ang mga hinahangad ng kanilang puso. Salamat, Diyos, sa iyong masaganang pagpapala, walang hanggang pag-ibig, at walang hanggang mga pangako. Sinasamba kita sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Kung nasiyahan ka sa video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya.